Kakapagod! Alas kwatro, mag-alas singko na, hindi pa tayo nan nananghalian. <laughs> Kaya, gagawa tayo ng makain natin. Magluto tayo ng maulam natin. Luto tayo ng pakbet. Namimiss kong kumain ng pakbet. Pakbet tayo, guys.
Nawawala ang pangamba pagkat kapiling na
Nangingi ako ng bagoong sa kasama ko. Ito lang ang gagawin natin pakbet. Walang okra. Pero okay na to. Importante, puro gulay lahat. Lulutuin natin. Gawa tayo pakbet. Nakakamiss kumain ng pakbet. Aloha! Palagi sa left. Wala kang ano dyan, tuyo? Wala kang tuyo? Maganda sana ihalo. Papakbet tayo, guys. Hingi tayo ng pak <laughs> bagoong. Hingi tayo ng bagoong. Itong bagoong ng kasama ko, guys. Oh. Bagoong pesta. <laughs> Barrio Fiesta. Masarap to. Yan ko nga kung may tuyo pa ako, wala na. Gutom ako, guys. Yan muna kayo, guys, ha? Wait muna.
Aking pagmamahal sa gabing hanapan kita. Sabihin mo sa akin paano magsimula. Ngayon ako nang mag-isa. Binalik-balikan ang ating napuntahan. Baka sakaling makita ka pa. Sana'y magbalik ka. Ikaw lang naman ang gustong kayakap sa aking una hanggang mag-umaga. Ikaw ang laman ng aking isipan sa araw-araw. Hindi mapigilan. Ikaw lang naman ang gustong kayakap sa aking una hanggang mag-umaga. Ikaw ang laman ng aking isipan sa araw-araw. Ang hirap pigilan. Parang kailan nakita kita, nahulog agad. At sa bawat araw, pag-iisip ko, ang hanap Ko'y laging ikaw, dala mo ay ganda, walang katulad. Ang puso ko'y nabihag agad. Wala ibang hiling, ngiti mong tamis, bakit kay darating? Pagod sa aking mukha, pag niyakap mo, ang lahat ay nawawala. Hindi sapat ang oras na kasama ka. Ang nais ko'y habang buhay na. Nais kong haranahin ka, sinta. Pakinggan mo sana ang himig kong dala. Hayaan na tumulo ang mga luha. Sulitin ang saya habang nandito ka pa, sinta. Sabi mo, ikaw lang at ako. Bakit ang hantungan natin ay kayo? Bakit ba tayo nagsimula? Kung siya rin lang naman ang iyong pangwakas. Sana mabigay na ang hinahanap mo. Kahit kapalit ay pagsamo ko, masakit sa damdamin ko. Basta maligaya ka, masaya na rin ako. Kahit sa alaala, doon na lang kita makikita. Hanapin ang sariling mag-isa, ngayong wala ka na, magsisipag na magsimula. Kailanman di ko makakaya iwanan. Tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Huwag ka sanang mangangamba kailanman.
Di ko makakaya saktan.